At gatherings. And today, I am preparing garlic dory fish. Dadalhin ko po ito sa Batangas kasama po ng aking mag-ama dahil meron po kaming chikahan doon kasama ni Nate na excited na excited na ngayon mag-swimming at makilaro sa kanyang mga kamag-anak sa Batangas. Speaking of... Day!
Yes, ate!
Day! Naplansya mo na ba yung susuotin ko mamaya?
Oo, kaya lang, yung isa naman, Chahan. I'm sorry, oo.
Ha? Naku, anong dadaling ko pa naman yan? Ano ka ba naman?
Ala, anong gagawin ko niyan dito, ate? I don't know what to do.
Ah, sige, di bali na. May solusyon ako dyan, humanda ka.
Tawag kayo agad ng pulis? Pulis agad? Pulis agad? Ipapakulong niyo na ako para lang sa mantsa yung mga ginawa ko sa pamilya niyo.
Aba? OA? OA match? OA? Hoy! OA ka lang? Ha? Kamusta ka naman? Hindi. Ano ka ba? Ite-text ko yung ano, 911.
Oh!
Oo, ito kasi yung mga bagong kabalikat ng mga nanay pag sila ay may namumroblema or emergency sa kanilang tahanan. Kaya yan. Ay!
Tare, ang bilis! Ay, may Andiyan na sila, Shari.
Buksan mo yung pinto!
Napasayaw naman ako.
Sino makapagsayo?
Andiyan na sila!
Yes!
Oh my goodness! Oh, girl, you're here! Oh, how you doing now? Oh, you look good today, girl! You want out
Taray, nagkaunawaan ng dalawang magkawangis. Ano to, Nay? Nasa tayo?
Teka muna! Ayon sa aking emergency, Mommy Tracker, may isang nanay naman nangangailangan ng tulong.
Ang bilis ha, in fairness. Sa mga kapuso ngayong umaga po, sasamahan tayo nila agents Gladys Reyes at Jaya.
Si Regine!
Good morning!
Si Regine pala to!
Yes!
Ano ba ba?
Yes!
Akala ko naman kung sino itong Regina tumatawag sa amin.
Ako lang. Ano, yaman din lamang at nandito kayo. Eh, ano, samahan niyo na ako
Teka muna.
Pero ano bang problema mo?
magluto.
Bakit ka na gano'n sa aming emergency mommy tracker?
Eh, ito kasi, minantsahan yung damit ko. Tignan mo!
Ay!
Nilagyan ng chocolate.
Patingin nga, oo nga.
Mm-mm.
Tingnan mo.
Pakita mo nga kay Terry.
Nako, itong chocolate naman siya na to, napakadali lang.
Ano gagawin?
Una, yung mga nanigas na yan, pwede mo yung scoopin o kaya naman kung meron kang kutsilyo na hindi naman masyadong grabe yung
Matalas, oo.
Matalas.
pagkakatukab dyan, tatanggalin mo, scrape mo.
Isa-scrape. Scrape mo. Ah, okay. Oo nga naman.
Pagkatapos, Nay Jaya, di ba? Yung mainit na tubig.
Tama, ibubuhos mo na agad dyan. Tapos lalagyan mo na ng detergent.
Tapos,
Or yung pwede rin yung dishwashing liquid para talagang umangat agad ang dumi.
Dishwashing liquid.
umangat.
Yes.
So you understand what I'm saying?
Oo.
Yeah!
<laughs> Okay, I'll do that one.
Oh.
I'll do it now.
Ano itong niluluto mo?
Eto na nga, samahan nyo nga ako dahil meron akong family gathering nga sa Batangas, so kailangan ako mag-prepare. Ito yung garlic dory fish.
Title pang mayaman.
Ayan. O sige, ayan. So ngayon, itong dory fish, madali namang makahanap nito.
Paborito ko yan.
Tapos yung garlic, bali inadobo ko na siya. So ang ginawa ko lang, syempre nilagyan ko muna ng asin at pepper yung ating dory fish. Tapos, tinap ko na yung garlic. Tapos lalagyan mo lang.
Favorite mo to, no?
Yes, si capers. So pagka yung adobo, yung garlic in adobo sauce, ang yung bote, nakabote, ang gagamitin nyo, easy on the salt kasi po medyo maalat na siya.
Maalat.
Eh yung, syempre pag homemade.
Ay, high-tech ang pang ano ng salt. Parang may clip lang.
Oo. Eh ano yan eh, social yan.
Yung panabit sa ano, sampay.
Oo.
Oo. Tapos ngayon, lalagyan natin sesame oil lang.
Sesame oil, ayan.
So ano mo lang siya, drizzle lang ng konting sesame oil. Tapos, ibabalit mo ng ganyan.
Ibabalot na dito.